Oh, almusal tayo, almusal.
Ito may asukal oh.
Mam- mamumundok kami, mamumundok. Noon, easy-easy lang pag-akyat dito sa bundok. Nga na, diwal ng dila. Ito yung lugar dati na kinakatakutan kasi may kalumpang, may engkanto. Dati wala pa ning, wala pang mga nyog.
Two hours later.
Punta na kami sa aming lodging house. Halhal.
Hindi nga.
Pengi tubig nung.
Tabi nung, purta. <laughs> Tarugado.
Arugado.
<laughs> Magsap ka na lang dididing, magluto. Orag ka mag ano. Ano to sa kutsara ka sa didi?
Mangga pa oh. Malunggay. Kami na lang ano. Oh, luto tayo na kuan. Luto tayo na yan na sira.
Mm. Para diretso na para kapon.
Ha?
Para sa kapon.
Oh, dire-dire na.
Kung ano kami dito, tambak.
Oh. Ano, nagbalon ka palan? Pamahawan?
Balon ako tadi pungal.
Bueno, mangga pamahawan, oh, mangga.
Yung kan isang kapon tinirok.
Ha? Tanda yan, ano, na, may ano yan, mayroon yung buko.
Hindi oh.
So sa, kuha nga sa tindahan nga.
Pira na lang tambak kita tawag. Pira na lang yung tambak ta.
<laughs> Dito.
Pira na lang.
Hindi. Pero nga kulang ito ito. Mukha ako dito sa purning ko na.
Inom tayo ng kuan, mineral water.
Panira mo kung tadi ko tabi.
Ayan. one fifty ang kabanga niya na di.
Di galing maka live dito, wala signal. Ito yung unique na kutsara.
<laughs> Unique. Wala sa <laughs> Unique.
<laughs> Sobrang lang.
Ano talaga taga-bulod, di ba ano?
Hmm.
Diba?
Dati kami napapamo dyan, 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 paburo ko dyan, pa sa inyo dito. Aligos kami dito sa diba?
Hindi pa nakadala ng guantes.
Hmm?
Hindi pa nakadala ng guantes sa saro.
Ang buhay may guantes, oh.
Upat lang yan.
Hindi mo nag-abot ang mga hapon pagbaba.
Hindi.
Sabi ko sa mga singkwenta lang ganyan. Kulang ano.
Oh, almusal tayo, almusal.
Ito may asukal oh.
Hmm?
Asukal.
Hmm.
Ito.
Magum na?
Tapos nagbulag ba sinda.
Nagbulag ma'am?
Hmm.
Ito.
Basa sa ako, no? Sabaw.
Baka man bungi.
Ano panara nyo kahapon ko? Hindi.
Kaming dua.
Anong panara nyo?
Pagyilas.
Ito talaga yung kagandahan sa probinsya. Hindi na mabakal ng kwan. Merindalan.
Pandesal.
Ano sa ng tipong?
Hmm. Pag nagkamali, pasma. Hmm. Wala.
Buo.
Oh, ayos na ang almusal. Tapos na, tapos na.